Ito hindi nalalaman ng tao kahapon kung mabuti na brought up na ultimo mga over-the-counter, mga paracetamol, mga Neozep, kailangan pa ng prescription.
Yes.
Reseta.
Jesus Mariosep.
Yes, oo. Yan pang isa na paalis natin, partner,
Hmm.
Oo.
na ano, dahil diyan sa ano, sa prescription na yan, magbabayad pang mga senior citizens para makakuha ng prescription.
Naman. Oo.
Palagi naman silang bumibili, maintenance nila yon.
Maintenance. Opo, opo, opo.
Oo.
Kaya kawawa sila. Kaya patanggal din natin yung prescription na yun.
Opo. Opo. Siguro kung sa TWG, pag inamend ho ito, eh, dapat ho, mabanggit ho natin yan na pag
Oh.
Yes, yes.
maintenance na high blood, no, dala niya yung dating lumang maintenance sa prescription niya, yun na ipakita niya na meron siyang high blood,
Yes. Yan na lang.
Oh.
meron siyang medyo mataas ang kanyang sugar, o
Oo.
Oh.
meron siyang arthritis, bigyan na siya para hindi na siya
Tama.
Hmm.
Bigyan na siya.
pumunta doon sa doktor at
Oo.
Mm.
magbayad pa ng doctor's fee.
Magbayad uli.
Opo, opo.
Tama, oo.
Oo.